Sibot an residenteng si Vicente kan Purok 1, Barangay Rizal, Oas, Albay sa paglinig sa laog asin luwas kan saindang harong, makalihis na bahaon kasubanggi dara kan Bagyong Kristine. Sabi niya, sa kahaluyan niyang pag-istar sa lugar, ngunyan sana niya naeksperyensyahan an siring kakusog na pag-uran na sinabayan nin pagbabaha.
Okay man, pero makakatakot kaya ta bigla so tubig na na-wash out so ilog baga duman sa kalsada, na-wash out. Kaya bigla so tubig. Biglang nagrarumang kuyan. Dai man expected na arog kaito ang tubig. Kaya so ibang gamit, dai naman naisalbar. Washing machine, frigidaire, siyempre, dai ko man ito kaya nang buhaton. Kaya na nag-collapse sinda na kuyan.
Sigon naman sa kabarangay ni Vicente na si Corazon, haros nagbalik sa iya an pangyayari kan manrapado an Bagyong Reming.
Ay, makatakot, grabe ang tubig. Tapos, makatakot talaga. Dai mi aram, nerbyos na kami. Ta dai mi aram kung makaligtas kami digdi. Ta dai na kami pwedeng magluwas. Ta dakulo na ang tubig. Ang inisip ko na lang, so makaligtas kami. Di bali na ang mga gamit, mababalyuhan na lang yan.
Dai man daa makatubod si Punong Barangay Bong Soto sa winalat na danyos kan Bagyong Kristine sa saindang lugar. Sa ibong kaini, pigpapasalamat niya na sana daang mayong binawian nin buhay sa saiyang konstituyentes. Suhay sa nagraralakop na bareta na kadakul na nagadan sa saindang lugar.
Nagpoon tulos ako ng evacuation. Siguro duman sa OCC, siguro half of the families from the Purok 7 ko, ta yaon duman ang dike, ang river, pinaharali ko, tapos dinara ko duman sa evacuation center. Tapos so iba, mga dai man nagkunya, nagduruman na lang sa kunya, nag-evacuate na lang sa barangay hall ko. Tapos kan pagkunyan mi, biglang nagkunya na so water. Biglang naglangkaw na so tubig, kaya sabi ko, nabigla man lang kami. Sabi ko, dai kunyan ta, dai na kami makaluwas. Diyan sa part mi, masilugon na diyan, so hali sa kunyan, masilugon na sa tubig diyan, kaya dai na kami makunyan. Madalion lang sa paglangkaw.
Dai man nararayo an sitwasyon kan Oas sa sitwasyon sa Libon, Albay. Naabot tawo man an pagbaha kasubanggi, huli kan buminuswang na dike sa banwaan. An residenteng si Zaldy kan Barangay Zone 2, Poblacion, Libon, Albay, pigpapasalamat na sanang dai nagrabe kan baha an saindang harong na nasa likod sana man kan buminuswang na dike.
Kaso parehong ito na ano po, no, tubig nalabawan siya. Tapos na ano, yung mga basura, halos na ano, so kabuhayan.
Sigon kay Punong Barangay Evelyn Salgado, saro ini sa pinakamakatakot na bagyo na naeksperyensyahan niya sa buong buhay niya.
Hindi namin in-expect na madali ang ano, yung tubig at saka yung ulan. Kaya nangyari kagabi, Ay maraming hindi na kaagad na ano, kasi did not expect na mangyayari yung inaasahan namin na hindi dapat. Kaya napaka ano sa aming kalooban ng barangay o ng Town of Libon na grabe ang pangyayari na namatian namin ngayon ng Bagyong Kristine.
Siring kan ibang residentes, pigpapasalamat man ni Libon Mayor Wilfredo Daz Maronilla na sa ibong kan pagbaha, daing naitalang casualties sa saindang banwaan.
Sa mga gusto pong tumulong, nangangailangan po kami talagang tulong at dasal. Marami pong mga residente ang talagang grabe po ang nangyari sa kanila. Unang-una, yung iba, nawalan po ng mga gamit. Siyempre, inuna muna nila yung sarili. So, kaya nananawagan po kami ng tulong. At yung mga residente naman po ng bayan ng Libon, pakiusap ko po, kalmado na po tayo, relax, at punta na po kayo sa pinaka-safe na lugar.
Sa presente, total na 1,531 na pamilya o 1,700 na indibidwal an pigbalyo sa Libon Community College asin Libon Town Center para masyerto an saindang kaligtasan. Mientras tanto, padagos man an pinaggigibong rescue operations kan Philippine Maritime Police asin Bureau of Fire Protection sa iba pang pamilya sa naunambitan na banwaan na apektado kan pagbaha dara kan Bagyong Kristine. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.